Our second fight! Let me introduce to you the man on my right, Vito!
Mga tambay lang kami, sawa sa babae.
Yes! The man on my left, Christian!
Soulja Boy, tell 'em. Hey, I got this new dance.
Toss coin.
Ba't parang magkamukha yung dalawang kambal?
Magkamukha talaga yan.
Subo mo to, bilis.
Heads or tails?
Heads.
Who goes first?
May I?
Oh, siya raw una. Palakpakan muna kay Christian. Tahimik lang. Isang minuto para kay Christian. Go.
May I have your attention, pare? Talang, tol. May I have your attention, pare? Tangina itong kalabang ko. Si Vito na mukhang maligno, impacto, ay hindi pala mukha siyang naengkanto. Tol, teka lang. Tol, balita ko, one zero ka raw. Lately ko lang nalaman. Kaya naman pala si Kokoy kanya kalaban!
Tuloy.
Sa mga lirik kong bibitawan, hindi ako magmimintes. Tignan yung mukha ni Vito, mukhang titing nangangamatis.
Last ten seconds.
Disente. Disente. Nung natpat siya sa akin, tangina nagmukha siyang pasyente.
Time, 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 time. The man on my right, Vito.
Ay, ano?
Vito! Vito! Vito!
Masyado maingay.
Oh, shut, shut, shut up.
Kill yourself.
Kill yourself!
One minute for Vito, tahimik lang. Go.
Yeah. Kung magyabang tong tao to, kala niya mas gwapo sa sakin. Tangina, tinan mo yung mu mukha mo, parang ano, parang mukhang gago. <laughs> Wait lang, nakalimutan ko linya ko, babawi ako. Hindi pare. Wait lang, wait lang. Hindi, sigurado kayo rapper tong harap ko. Hindi snatcher to. <laughs> Wait lang, hindi, sige, ito. Hindi, sabihin natin, oo. Panalo ka, pero yung mukha mo mukhang imbento. Pero tingin ko, pare ah, hindi, wait lang, tol. Tingin ko, tangina, nag-trip yung nanay at tatay mo nung ginagawa ka. Pinutok nung tamod ng nanay mo sa igil ng nanay mo, kaya nabuo ka.
Last ten seconds.
ten seconds pa, puta, binabaon ko na siya. Sige, mamaya, babirahan pa kita.
Mainit, mainit yung laban. Init. Yeah. Mainit. <laughs> Mainit yung mga gago kayo.
Oy, business na ta.
Ah, round two, round two. One minute for Christian.
Tol, bastusan ba? Utang ina, mas malala nun sa akin, tol. Tol, balita ko may girlfriend siya, puro anan. Hindi niya alam sino ba ko kagabi lang.
Next, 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 next.
Oo, aminin ko. Si Vito malakas. Si Vito na yenyo. Yung di pa ako bumababa sa Almar, gago!
Shut the fuck up.
Unang asunto niya, mukha siyang ribulto. Tangina, hindi ko alam, sabi niya ako, snatcher. Siya mukha siyang dispatcher sa kanto.
Last ten seconds.
ten seconds. Kailangan pa ba ng sampo? Puncher! Dispatcher. Kailangan pa ba ng Kailangan pa ba ng sampo?
Time, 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 time.
Kaya na pinatapos mo man lang.
Si Aaron may, si Aaron may mali eh.
Kaya nga takilan din, kamay.
Time! Overtime ka eh!
Nagugulat kami. Puro ten seconds eh.
Eh, isang minuto na! Sumusobra ka eh! Gusto mo tayo maglaban eh! Ah! One minute for Vito!
Wait, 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 wait.
Oh, palapakan muna natin si Vito! Habang nag-iisip. Go!
Hindi, sige. Si Kambal, ito yung taong mabangis. Tangin langis ang pawis, amoy pawis ng puwet. <laughs> Kaya, pero, wait lang pare, hindi. Ano sabi mo, nakantot mo ang shota ko? Puta ina, nasan yung pruweba mo?
Oh!
Kaya wag mo akong babato ng linya sinasabi mo iniisip mo. Dahil napakatalino ko para ikumpara sa'yo.
Oh!
Hindi, kasi yung mga biro ko parang napakalalim. Tangina para kitang binato sa balon. Tangina, gulo, gulo!
Balong malalim.
Oh, last ten seconds!
Last ten seconds. Hindi, sige. Si Kambal parang ano, pwede natin ilagay sa Queen Sundok. Hindi lang dahil sobrang luma ng mukha mo, kasi yung mukha mo hugis sandok.